Assalamualaikum, tortang dulong naman ang aking tanghalian ngayon. Karot, sibuyas at dulong siyempre ang pangunahing sangkap. Gadgarin upang mapino katerno ng dulong. Pati na rin yung sibuyas at dahon ng curry leaf. Kayo ba'y naglalagay din ng curry leaves sa inyong mga lutuin? Naku po, try nyo, napakabango at talagang mawawala ang lansa. Kaya nagtanim ako nito sa paso sa aking garden. Ipagsama-sama lamang natin ito, dagdagan ng asin, herbs, paminta, turmeric powder. Siyempre, dalawang itlog. Yan ating binding mamaya sa pag-pray. Mainit na ang aking kawali kaya ibabrush ko na ito ng coconut oil. Mahina lang ang apoy para hindi siya masunog saka ko tinakpan. Ang dulong naman kasi ay mabilis lamang yan maluto. Probinsya namin noong araw, masarap ito sa sabawan, tanglad, sibuyas, asin lamang ang aming ilagay. Naglagay din ako ng dahon ng pitsay para pagpatungan sa ating torta. O diba, sosyal ng tingnan? Natakam na ba kayo? At ako ay nagutom na't napakabango talaga ng curry leaves. Nakagawa ako ng anim na piraso. O siya, tara na, kain tayo. We'll see you in the next one.